Dito tayo ngayon sa Pasay Palengke. Ayan oh. Sa likod ito. Sa likod ng Pasay Mall. Bibili kami ng siomay. Bibili lang kami ng kalamansi dito. Para sa ano, siomay. Bili tayo ng kalamansi. Ayan, paubos na. Ayan si Kagawad. Mga gulay. Ang siomay dito. Ay, may deliver pa ata sila. Yung siomay. Bilihan ng siomay. Ano, dalawang pork, dalawang gyoza.
Wala ng Diyos.
Ah, wala na. Ah, dalawang pork na lang. Wala na palang gyoza, naubos na. Ito yung siomay. Oh.
three fifty po lahat.
David, David Siomay. Dito lang yan sa Libertad. Yung siomay. Dito naman kami, kakain kami dito. Masarap pagkain dito eh. Dito kami. Tumutulo. Ayan, basa. Pero masarap pagkain dito. Suki kami dito eh. Patingin kang ulam dito. Eh, ulam nila. Pork stick. Ito, Bicol Express. Ay, may mga inihaw din sila. Minudo. Ay, sayote. Ngayon si Scorpio zero eight. Kakain muna kami. Kami ni Scorpio zero eight. Ayan. Inabot kami ng gutom na naman dito. Sa Libertad dito. Pagkatapat ito, ah, Pasay, Pasay Mall at saka Pasay Mall at saka ano, Pure Gold. Ayan, ulam namin. Ayan, ulam namin. Ano ba ito? Hindi makita.
Ito kami ngayon.
Igado at saka sayote.
Ano pangalan tong kantin niyo?
Taba ihawan. Taba ihawan.
Kain tayo.
Kain po tayo mga kalakdan. Nandito po kami ngayon. Kumakain kami. Kakain kami ni Babes Vlog.
Igado pala ito, hindi ano, uh, hindi pork stick.
Igado, igado yung in-order niya, tsaka yung sayote.
Kala kanina pork stick.
Ayan o. Oh. Dalawang ulam lang. Ah, okay na to kahit ganito po. Ah, ano to? Ah, biyaya rin po ng Panginoon Diyos to. Ito muna po kami, kakain muna po kami. Kakain ko muna kayo mga kalakdan, kain muna po tayo.
Kasi ang dami namin iikutan yan, ang dami namin bibilin. Super eight
Kain po tayo. Ito, oh. Kita mo naka-plastic pa yan nila, oh. Kutsara na, ang galing ano. Talagang uh, ang galing ng present ang uh, pinipresent uh, presentation nila dito.
presentation.
Binabag talaga niya malinis.
Masarap yung ano, yung igado. Ito na lang orderin ko para sa anak ko.
Ito yung ulam namin. Mahilig ako sa gulay. Sayote to, sayote. Ito, kanin. Kain ko muna po kayo mga kalakdan.
Sir, ano? Pa-take out ako ng ano sa may kasamang sabaw.
Unang subo. Unang subo para sa inyo mga kalakdan.
Tapos isang tinapay.
Ano sabaw nila? Nilaga.
Nagpa-take out ako para sa anak ko. Daming kumakain din dito pag tanghali. Lalo pag Monday, Friday.
Oo, maraming kumakain dito pag tanghali.
Padagdag ako ng sarsa, sir, ha?
Sa likod po to ng ano, sa likod to ng Pasay Mall, yung Victory Mall.
Pasay Mall.
Sa may top. Mala katabi po nito yung Presinto tres. Pangalawang kain na namin dito. Masarap ang pagkain nila rito, sa mga ulam nila.
Bye. May prutas, ayan, oh. May mga mangga. Ayan, orange, avocado, grapes, grapes. Tapos ito, lychee. Bili tayong lychee. Gusto niyo lychee? Ayaw niyo?
Ah, vlogger, ma'am. Sa may tatlo.
Oh, sir.
Ano
Pangalan niyo, ma'am, sa ano?
Scorpio zero eight, tsaka Beb's Vlog.
Scorpio zero eight vlog.
Ito, Dok, oh. Bili tayo lychee.
Ha?
Magkano kilo kaya?
Scorpio. Pero
Magkano kilo, sir?
Ito.
Lychee nyo. Ang dami dito. May orange na sa bahay.
sa Facebook, wala? Ha?
Meron. Noel Escueta.
Ha?
Noel Escueta.
Noel?
Oo.
Noel, fifty. Kaya Facebook na pare.
Ayan, bumili ako.
Ah, lamig.
three twenty ang one, one fifty ang kilo.
Oh. Ayan, pag saan yung paninda mo? Ah, ito, ganda to, dalawang kilo.
Bumili ako, three twenty ang ano, binayaran ko.
Ito to, matatagpuan nyo sa top.
Lychee.
Oh.
Pasay Libertad.
Oh, sa top, Pasay Libertad to.
Kami dito kasi bibili kami ng ano, sipit, ay tox. Ayan o, bagong bukas kasi ito. Try natin kung anong mabibili natin dito. Ayan o. Pasok tayo sa loob. Ayan. Titignan ko kung anong mabibili kong ipit dito para sa anak ko. Ang ganda oh. Mga ipit-ipit. Ito, ganda rin to. Kaso parang bago ito, bagong bukas tong mall na to. Makaka-copyright tayo.
Saan ba dito?
Ay, ang ganda nito, Dok, oh.
Magkano ganyan?
Ganda nito. Ito maganda rin. Hiwalay mo yung ano.
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Naghahanap kami ng ano. Doon sa dulo yata, Dok. Dito, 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 Han.
Kami sa loob. Bagong bukas dito sa Libertad.
Naghahanap kami ng ano ng ano. Ano tawag? Ay, kabilaan pala yung open nito eh.
Kabilaan pala to dito. Ito, may, may entrance din pero kaya lang sarado to.
Ito. Ah, ito.
Yan.
Yung pangangailangan namin doon sa ano.
Rubber. Rubber kailangan.
Naku, wala silang rubber, Dok. Puro ganto.
Wala, oh. Ay, puro ganyan.
Oo.
Wala sila ritong rubber.
Puro ganito yung ano nila. Tong ba tawag dito?
Hmm.
Puro ganyan lang yung tong nila. Ayan oh, wala silang ano.
Wala silang rubber.
Ito maliit. Para sa siomay. Ah, wag na, i-stick ko na lang. Madali lang naman i-ano.
Wala sila rito.
Wala.
Ang dami nila rito.
Han. Wait lang. Wala silang sangkalan kasi nakahoy dito eh.
Sige, sige, sige. Wala, wait lang.
Ang cute naman nito. Puro plastic. Ang cute. Ayun oh. Orange, orange siya.
Yan yung mga relo nila. Oh. Kompleto sila rito.
Ayan, mga bowl. Kaso ang dami ko ng mga ano, plato. Dami ko ng mga plato sa bahay.
Ito may mga faucet din sila. Oh.
Napamimiti na ng mga laruan.
May shower din. Shower. Ito magandang shower to.
Dilim dito ah. Ay, bili ako ng ano, yung pang ano ko sa pintura pala. Yung foam. Wala sila, no?
Kaya may mga tornilyo rin sila.
Yung foam kailangan ko.
Kaya lang wala silang torque na ano, yung may rubber sa dulo. Marami rin pala, halos kompleto rin pala rito.
Ito, baka may kailanganin ako sa mga ano, kawali. Sasabit.
Huwag na muna yan. Yung importante.
Hindi, kailangan ko yung ra, ano, yung foam na pinang ano sa...
Ayun o, ito. Oh.
Hmm?
Ito. Ayan o.
Hindi yan eh. Mayroon na akong ganito, yung hawakan. Mayroon na akong ganito. Yung foam sana, yung pamalit doon sa ano. Ano to, binil?
Mm-hmm.
Ay, cute. Meron na pala sila dito ganito, oh.
May, may glue stick din pala sila rito.
Vinyl, seventy pesos each. Maganda ito doon sa ano. Para sa anuhan ng apo mo.
Ito, oh, kailangan to, ayan oh.
Glue stick.
Pandikit oh. Super glue.
Magkano ba isang ano nito? Wala na ba tayo nito?
Wala na.
fifty pesos.
Hmm.
Paninda. Ano, bili na tayo nito?
Ikaw?
Hmm, bili tayo.
Isa lang.
Hmm. Wala silang ano.
Ang gaganda yung mga
Dito, Dok.
ito eh. Wala sila dito.
Haba.
Eh, kulang to. Biscuit pa pala. Biscuit pa. Dagdagan ko yung blue na tray.
Wala na dyan. Dito, dito na tayo.
Wala. Yung hinahanap namin wala rito.
Bagong bukas kasi ito.
Tsaka meron din sila rito.
Dating ano to, yaw, ano?
Ito may electric fan din sila rito.
Yaw, yaw, ano?
Mga mesa.
Dating anong, ano to pa? Yung mall na to?
Yaw yan.
Yaw yan.
Dating yaw yan to.
Oo, yaw yan. Ngayon, ginawa na nilang ano,
Ito meron din silang mga ano rito.
mga paninda. Mga ipit. Let's go, Dok! Teddy bear. Alkansya, alkansya. Parang gusto kong bumili ng ano, alkansyang maliit. Pero wag muna kasi madami na akong alkansya doon.
Ah, isang zero eight lang.
Chopsticks.
Makikita mo to. I-upload ko to. Ito. Ito yung mga ano nila. Ang pangalan mo na, sir?
Bet ko to.
Andrew. Ayaw mo naman pakita mo kami.
Dok, bit, bit ko to, Dok, oh.
Ayaw maging sikat eh. Joke lang ah.
Tapos magluluto ka lang sa lapag, sa ano lang.
Hmm.
Ganda, no? Ayan, no, nakas, ano na siya.
Kaya tignan mo kung magkano yung ganyan.
Nakaset.
May, may, may single din.
Mm, mas maganda double burner. Hmm. Tapos magluluto ka sa lapag lang. Tapos dito yung mga, dito yung mga seasoning.
Kaya lang China, kaya lang China kasi yan.
Hindi naman. Tagal din naman yan. Depende sa gamit yan.
Meron din silang mga ano. Ito, yung double barrel. Ma'am, magkano yung ganito nyo?
May price po yan, sir.
Ito, bet ko rin to.
Wala, hindi makita price eh. Ah, ito, seven thousand six hundred eighty.
Ito. Bet ko rin to.
Ito yung double burner.
Ito, ito yung presyo niya.
May washing machine sila.
two thousand two hundred. Pero maganda. Akala mo ano siya. Aesthetic yung dating niya.
Ito ah.